May nga working vanilla na sorbetes. Ang ilalagay ito ng blender. Ngayon yung kailanganin ko.
Hmm. Oh, ano?
Oh, masamang amoy na keso. Hahaluin ko ito lahat. Napakaganda. Lumalabas na maayos. Ang kulay ay asul na asul. Tulad ng lubos na di ka nakitakit na amoy at lasa. Ibubuhos ko ito sa ice cream machine. Kaya handa ang sorbetes. Ano ang torch na yung lagay na dekorasyon? Oo, ang kahel ay magiging perpekto. Nakakasuklam na bagay. Ilalagay ko ito dito.
Oh.
Hmm. Ay gagawin ko ang isa pa.
Masarap na bagay. Kukuha ako ng pulang sorbetes. Kaya ano ang ihahalo ko rito? Sa masarap na gelator, kanilang konting asul habang nagiging kulay na lila.
Nasa akin.
Oh, iba ang kinalabasan pero ang glider ito ilalagay ko ang timpla sa makinang ito. Ano yung kulay na kinalabasan at ang lasa ay kamangha-mangha. Ang kailangan nating magdagdag ng ilang candy bilang dekorasyon. Tamang-tama ang M and M's. Ilalagay ko ito dito. Sino kaya ang makakakuha ng anong klaseng ice cream?
Ako ang mauna, okay? Oh!
Kamusta?
P R E D!
Kita mo? Gusto ko rin yan.
Paalam.
Napakasarap ng sorbete! Sobrang ganda! Ang kono ay kaya-ayang gumugulong. Mapapadila ka sa iyong mga daliri! Kahanga-hanga! At ikaw na.
Tara! Sige!
Ituloy. Kadiri! Hindi ko kakainin kahit ano pa man. Kainin mo ito. Para sa'yo ito. Nakakadiring ice cream. Masusuka ako. Ayaw ko nito. Mas mabuting tapusin ko ito agad. Paano mo ginagawa ito? Ay, kadiri. Wala pa akong kinain na mas masama dito. Mamamatay na ako.
Magiging ang astig nito. Tamang-tama ang vanilla ice cream na ito para sa aking ideya. Ano or karwang ni Farouk ito? Huksing nandun. Tingin ko ay pipiliin ko ang mustasa. Sorbetes na may mustasa. Magiging kakaiba ito. Isang natatanging lasa. Ang first siguradong variant si for ang lace ay kasklum-sklam. Sino kaya ang makakakuha nito? Kaya, handa na ang aking super komposisyon. Kailangan na lang gawing sorbetes ito. Oo talaga, napakaganda ng labas ng kulay. Pero palamutian ko ang sorbetes na ito ng pagkaing pusa. Nakakasuka. Ngayon, ilalagay ko ito dito at magluluto ng mas masarap.
Tara na. Sarap.
Sakto lang ang chocolate ice cream.
Kapayapaan.
Kung kailangan na rin ihalo ito sa kung ano, strawberry syrup. Medyo ayos. Aningit pa. Maging matamis at nakakatakam. Gagawa ako ng mga lasa ng strawberry at tsokolate. Ang sarap. Yum! Yan ang kailangan natin. Ibubuhos ko ito sa loob at gagawin ang pinakamasarap na chocolate ice cream. Oo, talaga. Sa amin ngayon ay dadagdagan ko rin ng matamis na makukulay na singsing. Ay, dati siya. Dito ang lugar nito. Sino kaya ang kakain nitong masarap na bagay na ito? Sino ang susuwertihin?
Wow! Ang interesante! Maglaro tayo! Isa, dalawa, tatlo? Oh, nanalo ako. Tingnan natin kung ano ang meron ako.
Ano?
Yan ay maayos.
Maganda.
Ay, hindi. Nagkamali ako. Anong klaseng pelikula ito? Anong bangungot? Ang pangit ng lasa? Kainin mo! Sige, mabubuwa na lang ako. Kakainin ko ng buo. Magpatuloy na. Ang bilis mo. Sige. Oh, oo. Nakakakuha ako ng sobrang cheesy na ice cream. Tsokolate na gusto ko. Kakainin ko siguro ito.
Magkakaroon ako ng vanilla na sorbetes. Simple lang. At kailangan namin ng iba pang bagay. Um, yeah. There was isang nakakadiring bagay. Kay kakainin ko ang lahat. Hindi pa ako nakagawa ng ice cream na may isda. At kukuha rin ako ng broccoli para sa pinakamagandang epekto. Nagtataka ako kung anong klaseng malaimpyernong halo ang lalabas. Pero kung titingnan mo lang, mukhang ayos naman. Pero alam ko na masama ang lasa nito. Natitirang masyadong dekorado. Marshmallows. Akala ng mga babae masarap ito. Pero grabe, ang pangit. Ilalagay ko ito sa kahon. Kaya, kukuha rin ako ng mas marami pang vanilla ice cream.
Sandali lang.
At ihalo ito sa isang masarap. Hmm, hindi. Sa tingin ko kukuha ako ng seaweed.
Kamusta?
Ang ice cream na may seaweed ay magiging maganda rin na kulay berde.
Oh, Diyos ko!
Ibubuhos ko ito sa vending machine.
At gumawa ng berdeng sorbetes. Magwiwisik din ako ng masarap na bagay. Halimbawa, itong magagandang matamis na sprinkles. Mukha itong katangi-tangi, pero hindi ko sasabihin kung anong lasa nito. Handa na ang lahat.
Pwede bang ako muna? Anong nandyan? Oh, ang sarap. Ang ganda. Kailangan nating subukan. Oh, ang lasang kadiri.
Masama? Kailangan nating alisin ito kaagad. Napakahirap! Lasang damo? Hindi, ikaw. Sige, sumasangayon. Ano ang naghihintay sa akin? Oh, ang ganda naman kasabay ng marshmallows! Masarap! Ay, hindi. Nagkamali ako. Nakakadiri ang lasa. Kakainin ko? Sige, kain. Hindi ko malasahan ang isda. Kainin mo. Susubukan ko. Imposibleng kainin. Oh.
Tingnan na lang kung ano yung nanto. Naisip ko na, kukuha ako ng simpleng puting ice cream gaya ng dati. At para sa kulay at lasa, idadagdag ko itong pulang sibuyas. Obra? Ito sa nine, and pupunuin ko ito ng Nutella. Malamang ang lasa ng Nutella ay hindi makakatulong dito sa ice cream kahit konti dahil ito ay para na sa mga manonood.
Salamat sa panonood, As.
Oh, ang kulay ay naging kamangha-mangha. Pero ang amoy, syempre, mas mabuting huwag na lang amuyin. Kaya, gagawa na ako ng ice cream ngayon. Lila, napakasarap. As ilalagay ko sa ibabaw ang mga bears. Sobrang ganda. Pero ang pagkadiri ay nakakaloka. Ilalagay ko ito dito. Ano pa kaya ang maiisip ko? Kukunin ko ang rainbow ice cream ngayon. Hmm? Lumilipad. At magdadagdag ako ng maraming mga hita ng manok. <laughs> Kawan ng Coca-Cola ay honey finger sam. Nangan, ubuhos ko ang buong bote. Mas mabuti iyon. Oh, oo. Sa oras na ito, maglalagay din ako ng ketchup para sa buong epekto.
Hey, Matt!
Napakakadiri ng ice cream na lumabas. Ayokong inumin ito. Kailangan ang buhaw sa ko, no?
Salamat.
Ang inyong Howard is sorbetes. Ang iyosang espesyal na kone, ang isang palamuting asukal sa itaas. Maganda ang puting asukal na may itim, pero ang lasa ay kakilakilabot. Kaya mga babae, subukan ninyo ito.
Ikaw, ako, ikaw, ako, ako, ako. Ngayon makikita ko si Brady.
Anong meron ako? Mukhang...
Usapang pangloko.
Kaibigan?
Imposible kainin ang horror. Ngayon, ako naman, Lila na may masasarap na mga oso.
Ginoo, tama ba siya?
Ay nako, anong kakilakilabot na ice cream?
Sandali lang. Kukulamin kita. Sinabi kong hindi ko maintindihan na ang manok ay cool.
Diyos ko!
Oh, anong problema?
Ngayon, kasama ang mukha ko. Hindi ko ito makain. Bakit kailangan mo? Sige, kailangan ko itong kainin hanggang huli. Masusuka ako? Paalam?
Napakaraming bagay. Gagamitin ko ang vanilla ice cream bilang batayan. Ano kaya ang ihahalo ko dito ngayon? Sa oras na ito, gagawa ko ng masarap na matamis gamit ang Oreo cookies. Ang kailangan mo? Pero magdadagdag ako ng kaunting nuggets. Isang kawili-wiling lasa ang lalabas. Hahaluin ko ang lahat. Magiging sininasan, ang kulay ay lumabas na cool pero siguro hindi ito masarap. Nuggets ay hiwalay pero ang tsokolate ay... Huh? Bubudburan ko ito ng mga french fries. Nakaisip ako ng cool na eksperimento. Para itong bagong mundo sa negosyo ng mga panghimagas. At gagawin ko itong ice cream na ganito. Kukunin ko ang chocolate. Ang sarap. At magdadagdag ako ng masarap na strawberries dyan. Ibubuhos ko lahat ng strawberries na meron ako. Magiging super ito.
Makapaniwala sa'yo.
Iniidagdag ko si Sing Balderel the sushi. Ano kaya siyang mangyayari? Sa nung tayo kailangan paghaluin ang lahat. Handa na ito.
Maganda ang flavor, hindi ko suswanin. Ang galing! Naz Rectory Arkbrin Sorbet.
Um, palamutian ito ng mga chocolate chip. Mukha itong napakasarap. Pero syempre, may napaka espesyal na amoy. At ayan na, maaari mo na itong kainin. Tingnan natin.
Ikaw naman. Sumasang-ayon ako.
Salamat.
Oh, mukhang masarap. Susubukan ko kung ano ang lasa nito.
Kapayapaan.
Oh, sige, kaya kong magpasya. Hindi naman ito ang pinakakadiri. Ako rin. Handa na ako? Sige.
Susubukan ko ito.
Hindi. Pero medyo kakaiba ang lasa.
Tsokolate ito.
Siguro kakainin ko ito.
Salamat sa panonood.
Hindi ko naintindihan ang biro. Ikaw ba? At ako, um, tignan mo. Natapos na tayo magkasama. Magaling.
Kaya...
Ngayon magkakaroon ng isang bagay na kawili-wili. Gusto ko ng donut! Lutuin mo ako ng mga donut!
Hmm, madali lang. Oo. Oo, matatapos ito. Magandang pagpili. Eh, nagsimula na ba silang magluto?
Oh, hahanda na ang masa. Hinuhugis ng espesyal ang mga donut.
Oo.
Si Teslo ay tamang-tama na.
Or sa chinet near fry. Ang pangunahing bagay ay itakda ang tamang temperatura. Magbubuhos pa tayo ng kaunti.
Oh, ano ba? Mukhang madali lang ito. Tom, huwag mong bigyan ng atake sa puso si Lola mo. Kalma lang, ayos lang lahat. Ano na ang susunod para sa atin? Langis. Eksakto.
Oops.
Sa tingin ko, sapat na ito! Ngayon, hinihintay nating uminit ito. Ano? Nagpiprito ka na ba? Sige, ilalagay ko na ang dalawa. Isa, dalawa, tatlo. Isang bangungot. Ang mantika ay tumalsik at nagkasugat. Tom, bakit mo ibinuhos ng marami ito? Oh, talaga ba? Oh, kailangan kong iligtas ang donut ko. Anong hilakbot? Mukhang may nagkamali. Wasak na ang mga donut ko. Hindi! Palpak ito. Oh, huwag mag-alala. Kahit ano. Nasa hangin ako!
Napakamahal. Ang singer sa Koro and House handa na. I-dekorasyon ko na sila ngayon. Just a trial. Oh, ang tao ay kumakain gamit ang kanyang mga mata. Kaya, ang itsura ang pinakamahalaga. Dapat perpekto ang lahat. Bellissimo.
Oo, oo, medyo maganda. Pero mas masarap pa rin ang mga donut ko kahit walang disenyo. Ganun lang. Magagandang pelikula kayo. May naisip ako. Gusto mo ng keso? Ganyan. At super. Ibubuhos natin ito sa hugis ng mga donut. At ngayon, para sa dekorasyon, kukunin ko ang paborito kong Cheetos. Isang kaunting martilyo na sandali.
Alam ba niya kung ano ang donut?
Perfecto! Gagamitin ko ito bilang palamuting budbod. Astig. Tingnan natin. Oh, dapat perfecto ito. Pero may kulang. Oh, Lola, pwede ko ba itong kunin sa'yo? Sige, kunin mo. Salamat. Hindi pwedeng itapon ang kawali, pero magagamit ang kalan. Susunod na kailangan ko ng foil.
Salamat.
Kaya, tatapusin ko na ang aking mga donut na may keso at diretso ko itong ilalagay sa kalan. Mukhang handa na ang lahat. Hmm? Perfecto! Ako yung nagsisilbi. Perfecto!
Oh, ano ito? Wow! Ang cool at kakaiba! Uumpisahan ko sa mga ito. Mukhang masarap. Wow! May palaman din sa loob. Ang sarap talaga. Kaya, ano ang meron tayo dito? Hmm, ang cute. Subukan natin. Donut lang ba ito? Hindi gaanong masarap. At ano ito? Sige, tingnan natin. Donuts na may keso. Kamangha-mangha.
Ang galing.
Sa totoo lang, mas gusto ko ang matatamis. Chef, panalo ka?
Oh! Oh! Alam ko na!
Ang susunod ay salmon.
Walang problema. Nako, hindi mo ako matatalo. Sige, alam ko yan. Pero gagawa ako ng matamis na sandwich. Kailangan ko ng Nutella.
Okay. Susunod, kailangan ko ng marshmallows.
Ma-er!
Marshmallows!
Magdekorasyon tayo. Perfecto! At syempre, isang tsokolating bar.
At saka, graba at rainbow marmalades. Huwag kalimutan ang sarsa! At dagdagan pa ng mga matatamis. Magiging matamis at napakasarap. At ang pinakamahalaga, maganda, handa na. Sige, kaunting mga pambudbod sa ibabaw.
Tapos na! Nakuha ko na!
Bangungot! Gaano karaming asukal? Napakakaramiwang pagkain.
Gagawa ako ng masarap na sandwich. Konting ham keso.
Ang natitira na lang ay iprito lahat.
At
Perfecto.
Ibaliktad mo na ngayon! At tapos na...
grabe, walang orihinalidad. Kaya, iprito natin ng maayos ang tinapay. Perfecto. Yan tao na lights like. Oh, Timnit.
Sandwich at walang karne?
Ano yon?
At ngayon?
Ang sekreto ko sa...
Ang mga gradient ay parang mga kuhol.
Oh, Diyos ko!
Anong pokpok?
I sing sanay bale ang sunny and muli sa palabas.
Masasama na ang loob ko na ngayon.
Ano ito?
Sure
At pati rin ang ilang...
Shells. Then muscle ay variety ng gusto sa aking sandwich.
Gusto ko ito!
Maganda.
Nakakabagot ako.
Ito ang tinatawag na mataas na kusina. May kulang. Tama, door na blue cheese. Bagay ito sa pagkaing dagat.
Tara na! Okay, tama na. Ito na ang huling patak ni...
Aray pula! Outsong!
Ayun na yon.
Nakuha ko na! Nakakatakot! Handa ka na ba? Wow, ang ganda ng mga sandwich. Subukan ko ito. Ano ito? Nakakadiri. Ang gulo. Mukhang mas nakakatakam ito.
Umiyak!
Subukan natin. Mmm, ang sarap. Gustong-gusto ko ang matamis. Napakamasarap. Kaya, ang huli. Mmm, ang sarap. Talagang perpekto. Lola, ikaw ang nanalo. Perpekto. Binabati kita.
Wow! Ano ang susunod?
Oh.
Ngayon, gusto ko ng Caesar salad.
Astig! Sa wakas! Ah, ano ito?
Salamat!
Simulan na natin! Um, mas mahirap hiwain ang mga kamatis kaysa sa inaakala. Ano ito? Sandali, mga kamatis. Kukuhanin kita. Uy, anong ginagawa mo? Mag-ingat ka, binata. Ano? Napakadali! Tignan mo, isa at dalawa. Iyan lang, isa at dalawa. Ngayon ay perpekto na. Lagyan ng ilang dahon ng litsugas.
Hindi ko alam ang sinasabi mo.
Meron akong apat na manok. At ilan pa nito? Oh.
Golden Grail. Perfecto.
Astig kahanga-hanga.
Oh, itong mga baguhan. May naisip ako.
Kaunting sariwang arugula. I grate and leave na halo, igiran sa the blender, and halo ng right. Simulan natin. Salad.
Oh, huwag kang magpasikat.
Kakailanganin mo ng maliit na kaserola. Ibuhos natin lahat ng likido dito.
Ano bang ginagawa niya? Wala akong ideya. Ang weird. Sige, kalimutan na.
Isang malaki.
Sky Range at isang dayami at may mangyayaring magic.
Val niya sa tuwing ng molecular cuisine. Maragdag tayo ng aling down ng letsugas.
Halika na!
Ilang kamatis. At syempre, ng kaunting manok.
Ang mga piyesang ito ay napakaganda.
Nabili ko na! At si um, sure more crackers. Lanes perfecto and forto. And ngayon, magdadagdag tayo ng keso.
Kumusta?
Tapos na. Ay, muntik ko nang makalimutan. Kailangan kong magisa ng keso? Ganito. Uy, anong nangyayari? Ang saya maghiwa ng gulay. Wow, muli? Wala akong magawa.
May naisip ako! Mayroon akong cool na chewing gum!
Gagamitin ko ito bilang mga dahon ng lotus.
Sige.
Maganda talaga ang itsura. Dekorasyon na ng ulam gamit ang marmalade ice at marshmallow. At sa totoo lang, magiging mahusay ang ilang marmalade worms. Ayun, narito na ang iyong salad. Handa na. Ganap na walang lasa. Honey, handa na kami.
Tingnan natin. Uumpisahan ko ito.
Salamat!
Ano yon?
Grabe! Naku, kadiri! Talagang hindi!
Paalam.
Anong meron dito?
Salamat sa panonood.
Yum. Isang salad. Walang kakaiba! At narito ang isang bagay na kawili-wili.
Boo.
Pero napakaganda nito. Ito talaga ang nanalo.
Hey! Panalo!